Mga kaibigan, dinumog si Jaybe Sucal dito sa Mabini. Ayan mga kaibigan. At puro na po ang kalaban ni Jaybe Sucal dyan. At tumitira pa rin si Jaybe Sucal mga kaibigan. Huwag niyo kalimutan i-follow, i-like, i-share itong video na to. Panoorin niyo lang yung video na to mga kaibigan. Mukhang uubusin ni Jaybe Sucal ang bola ya mga kaibigan. Oh my goodness! Bakit ka sumablay, Jaybe Sucal? Ayan, titira yung yung kalaban ni Jaybe Sucal at lamang naman yung kalaban ni Jaybe Sucal mga guys. Titira na po siya. Oh my goodness, pasok!